Gipilian man gyud. <laughs>
Pilian kay kuan.
G, sabihin mo. Yeah. Alright, mga ka-shortage. Ayan, nakasama ko si Denise at Denise, harap! Kasama ko si Denise at si Itoy. Ah, ngayon po yung first day nila of school. Andito na kami sa ano sa school nila. At yun, ayan, ah, yun, nandito muna kami sa ano sa tabi ng kalsada kasi nag-flag. <laughs> Nag-flag. Nag-flag pa doon, hindi pa kami makapasok. Nag-flag ceremony. Respect for the our national flag. Ha? Anong masasabi mo, Toy? Si Itoy kasi ayaw pumasok na walang kasama. Sabi niya, samahan daw, sasamahan ko daw siya sa ano, sa kanyang room. Babantayan. At nagkuhan pa, nag-flag.
Nag-flag pa, wala pa may kakain Oh, wala pa ka, ba na lang.
Aba, makapa-enroll. Pero nakagbrigada.
Ah, wala pa kabrigada din ha.
Ngayon na magbrigada slip.
Oo. Uma na mo kuan kay daghan kay tao sa principal's office kay siya man mo kuan mo butang uban na mo kuan section.
Ah, <laughs> yun, hindi pa siya nakapag pag-enroll.
Oo.
Kaya kaya pangayuan man og brigada slip.
Kalit. Aman mangayo na.
Brigada man kay katagaan.
Ah, dili ko mobayad ra ko. Wala ko time anang brigada.
Ah, ingnon lang nimo.
Oo.
Oh.
Uli sa amin, balik kami ugma.
Oh, sige, sige, depende na, na sa kuan, sabot. <laughs>
Oo, sa sabot ra na.
At si Itoy, yon, continue tayo sa pag-talking-talking. Si Itoy, ah, ito yung problema ko mula nung ah, K one, K two hanggang dito sa elementary preschool. Ayaw niyang, oh, ayaw niyang pumasok na walang kasama. Sabi daw niya, hindi daw siya magsulat, magwiris-wiris lang daw siya pag hindi siya samahan doon sa loob ng school. Pero bawal pag ano, pag sumama sa loob ng school. Pa, oh, pero ngayon, ah, pag first day or second day or, or one week ba, baka papayag yung teacher na samahan siya sa loob. Kaso pag tinatagal-tagal na, siguro abutan ng buwan, hindi, bawal na yung mga nanay, yung mga parents doon sa loob ng school. Para yung mga bata ay masanay. Masanay sila sa na walang kasama. Sana si Itoy magbago, si Itoy na hindi na iiyak kasi no, nung sa K one, K two siya, doon palagi akong nag-aabang sa kanya sa loob sa school. Pero hindi naman masyadong stricto yung teacher nila kaya pumapaya, pinayagan kami doon sa loob na mag uh, magstay. Yun. At yun nga, palaging lumalapit sa atin, ayaw magpaiwan hanggang graduation. Uh, kung nag, sino yung nakakita sa atin ng graduation, pati ako ay umakyat sa stage. Parang ako yung gumagraduate na nanay.
Tala na, tala na.
<laughs> Hindi, nagsalita pa yung ano, principals. Principal. Isa lang principal dito. At saka si Dennis, walang problema to si Dennis. Mula K one, K two, preschool, grade one, uh, iniwan na to siya, na, iniiwan ko na to siya. Uh, hinatid ko lang sa kanyang room. Tapos, yun, nagpaiwan. Uh, uh, maagang nag uh, dependent si, ano, si Dennis. Yan, oh. Toy, may tanong ko sa'yo, Toy. Kumusta man ang kwan, Toy? First day of school, Toy. O niya ra kayo, daghan pa o, di ta kalaos, o. Atnes, kumusta man mo? Excited or on ano? Ano masasabi mo sa first day of school, una mong pasukan? Excited ka nang makita yung ano mo, teacher, advisor?
Yes.
Ay! Magkuan ka, mag-practice, mag, ma, makinig sa teacher, ha?
Ah.
Para pag abot ng, ng bakasyon, ay may ribbon. Naakyat naman kami sa stage si Dennis pag may ribbon. Iwan ko lang kay ito kung makaakyat ba kami ng stage. Meron naman sila, akyat sila pag graduate. Iwan ko sa kang sa ribbon. And alright, sa uh, yun, tapos nang mag-speech yung teacher, yung principal doon sa loob. Kaya, yun, pumasok na kami. Papasok na kami, guys. Yan, pero, yun, punahin ko muna yung ano kasi may na, nakaharang na uh, pick up. Hindi kami makababa. Yun. Na, ma, na traffic. Traffic pa doon sa daan, hindi kami makababa. Yun, oh. Nakaharang yung pick up sa daan. Ano, papasok kami pag wala na dyan. Kasi mayroon ding mga mga estudyante, mga nanay, at sa mga naghatid na mga bata, mga motorista dyan sa loob. Wait, toy. Yan, oh. Ay, nagsimput-puntahan na yung mga kanya sa kanya-kanyang room, yung mga estudyante. Yan, papasok na kami, guys. Abangan na lang doon sa loob.
Ayan guys, ah, andito na kami sa loob. Ah, punta kami sa ano sa stage kasi nandun yung mga pangalan ng mga mga estudyante. Ha? <laughs> Narito tanan ang pangalan? Dali, dali, Toy. Yun na nakasandig si Itoy sa <laughs> Yan. Hanapin mo na yung pangalan ni <laughs> yung pangalan nila Denise at ni Itoy. Natuwawa <laughs> Nag-abot kami ni Jinji <laughs> dito sa school. At kami, wala kaming lista doon sa ano sa pangalan. Gusto ni Denise ato lang sa kuan daw siya sa Bais. Hanapin mo na yung room ni Denise. Ayan, ah, yun. Ando na sa ano. Hindi, nabilin na sa iyang room. Yan yung room ni Denise ay ah, section Oriole. Yan, doon ko pinasok si Denise kasi wala yung ngalan niya, yung listahan niya doon sa ano, sa sa kanyang listing doon sa ano, sa stage. Kaya yun, ah, nila, nilagay ko na lang siya doon sa ano, sa kung saan saang room na pwede siya tatanggapin. Ah, la, kita na po toy. At ito sa imong teacher. Tsaka kami naman ni ito yung ano. Hmm. Kami naman ni ito ipunta sa kanyang room. Oh, oh, di ato ikaw. Punta ta sa imong teacher, ha?
Balik ko.
Oh, lagi. Mm, kiss. Mm, dala, let's go na. Na, let's go. Let's G. Let's G. Ina, let's G. Sabihin mo.
G.
<laughs>
G.
Ah.
Adan.
Dili.
Maya ba o?
Dulaanan.
Maya o.
Haman Maya.
Ora o.
Ha?
Lupad.
Oh, lupa na.
Ora o.
Yan guys. Papasok na kami sa... Papunta na kami pala sa room. Ha? Hindi, nagklase na sila. Three. Alright guys. Ah, uh, yun, nakapili na kami rin kami kay Teacher M M. Yung ano si Itoy doon siya pumasok. At nandito si Katauros. Ang bait-bait ni Katauros.
Hello! Mana ka?
Oh, mana.
Wala gyud.
Apel miksilig to sa mo ah.
<laughs>
Saan graduay mo ah?
Grade six at saka grade two.
Ay, gabrigada pa di ay.
Ako.
Wa man ka mo brigada. <laughs> Gasulo na hinuon ka.
Dili man ko tawid gud mo nang wala ko nag-eager.
Nanya kita nan man.
Kaya nga wala man ko two hundred o di silhigan gyud eh.
Na. Tanawa.
Kay ingon sila pabayaran og two hundred dili na daw magbrigada.
Oh.
Wala kaya nasa una.
Bitaw no, sa una kita ra may manglimpyo, mga estudyante.
Bayad-bayad.
<laughs> Tama to na me. <laughs>
Yeah.
Ayos yan. Hoy! Yan. Tala, tala. Ah, balik kami ka babalik kami ka mamaya ni ni Etoy. Kasi wala. <laughs> Yan, nagulat si Etoy. Ah, yung session nito ay afternoon session. Ah, bell. Bell. Nag-bell na, hindi natin alam kung ano yan, snack. Ah. Yan guys, ah, yun, mamayang hapon po yung pasok ni Itoy at yun, uwi muna kami ni Itoy tsaka babalik kami mamaya, ha? Ibutang yung ano mo bag dito sa likod. Ilagay mo dyan sa likod. Alright. Yan, ah, uwi muna kami ni Itoy. Uy, against the light, oh, puti-puti ng ating mukha. Tay. Tara, tay. <gasps> Yan. Let's G, Itoy. Uwi muna kami kasi yung aming tuba ay ano, baka nandun na, dumating na. Yan, magbibinta muna kami ng tuba at saka mabalik kami mamaya. Gipilian man gyud. <laughs>
Pilian kay kuan.
Alright. Yan o, si Nonoy. Di ba against the light?
Dito na lang to siya.
Aman. Si Babaw. Aw, nakuha na.
Wala tura oh.
Oo, tura o. Kuhita, Noy.
Waiton ko na kadagko kayo.
Nara o.
Na di ko mahadlok ko.
Kalit like kaliri.
Yung aming lansones, ninakaw ni Nonoy.
Ha?
Ana?
Gamay kayo.
Ah, ayaw na ko. Ay, kwaon pud iya ka na ah.
Nya dili makuan.
Dai ko kukulbi.
Wala na na on ug na off balik na pud ko.
Dai ko kulbi.
Kahit may may-ari nga kawat niya.
Mahotog. Gahi, gahi, iko bi, gahi iko.
Na, wa jud kay makuha to.
Na, wala ko, di ko kakaon.
Toy.
Ang binang kuhita toy katong katong kuhito ni toy.
Kuhit.
Ayaw!
<laughs>
Ay, tukuhita. Ayaw pa.
Yatag ito tumoy, di man ta kakabot ato.
Hatag lang na. Kanang tanan.
Na, hatag na tatanan.
Kaon ba ko ana?
Ah, gipalit mo ko na nito ako man ang gikumpra god.
Ah.
Kay dal-on nako og kuan China.
Ah, walay bayad.
Ha?
Walay bayad.
Naa lagi dira toy oh.
Ha?
Wala ang itsa ni toy.
Ha?
Oh.
Sal atoy.
Di ko salo. La, kayo di ako ha.
O di ako mamula ka.
Dira toy.
Hala, bukol.
Patay, patay ay.
O, tura, pujuta.
Ito ra. Asa asa ko yung
Tagsa-tagsa man toy. Ato kay kuha pujuta.
Pat, pat, juta.
Na. Ay sa
Hawoyon ni tagas no. Tagal na.
dili padulong na gina.
Oh. Tabang is papa.
Ha?
Tulungan mo si papa.
Ay nagilapte na sa iko ano.
Bagay
Ay mao di lang nga wala na mga kuan dahil na may tikabog dahil di ko dahil.
Patay!
Pero mabulyaso
Awa ka! Hala, punita!
Tapos na toy.
Oh, wala.
Ba't ko mga wala ng buwahan din na ami tikabog oh.
Uy, naitawo.
Ah.
Uy, na naa may tag-iya di ayo.
<laughs>
Yate.
Ay, kani ah.
Butang ato lamisa.
Lisa.
Gaw, kamo na gid ang ingi gaw.
Ay, sa kan ane.
Nga bantay yung mga wala ng mga prutas eh. Sa balay, damag gina ko ka na insako ka na blade dito sa punuan.
Hoy. Yes, sabang papa yes. Mm. Tulis papa kudyot.
Kabog ko sa ito pagkaon, may diri ka na may sin, may bawaan man.
Tuwa sa sulod oh.
Pasulod ni itoy. Sudah toy.
Ayaw.
Tuwa dito sa sulod.
Napa oh.
Balik, balik.
Ha?
Tulo ko sa yung tatlo.
Mm, video nis. Video si toy.
Okay, uy.
Tanawan ng kuan.
Tamis tayo.
Kita ba si Itoy?
Kaya magsakas man ni pag-andaman ng ublig ni kanang kada punuan sa kanang sakak ba.
Mo nga dito dai man.
No.
Umabot og sa kakahon, dili lang mo harvest.
Kay ikaw rin tigsakong kay anak
Kay dalon tog Cebu.
Opo.
tres twenty man kilo dito.
Ah, ah, bahal kahutol kaon na to. Bay, hindi ka sa kalibo ng kahon ro.
Eh, tilaw ba?
Plano eh.
Tilaw.
Sarap, sarap.
Ang sarap.
Sarap ang tamis.
Da.
Ayan o. Yan, mga buwan-buwahan.
Dati day butang pa.
Hilaw pa yung iba.
Ma, tulog ni ma ah.
Hmm.
Ah, naa man na sa luyod di ay ano.
Hmm.
Naa man sa luyod.
Ano ito? Ang galigan nimo. Din sa sulod. Tuloy pa na, des.
Kilo.
Asa dapit ng...
Dirang panglabay.
Dudo.
Ayaw gilabay.
Tilaw pa ni.
Tamis kayo.
Dada dire. Ug wala iya mo.
Parang, parang Central Elementary School.
Sa kay mag-public sa ko.
<laughs>
Na. Mura maglungkong gani.
Udara day, di day copyright.
Ha?
Murag lungkong.
Ag una mo kuning lungkong noy, ag burko ba?
Lungkong man eh.
Oh.
Hmm, dili ni sa ingon nga Bisaya.
Mura jud kay baga kay panit oh.
Mo aslom lalo.
Dili mo na ingon nga kuan ang karaan mo nga kuan.
Aslim.
Bisaya, ni Kristo Planet, ag pure Bisaya.
Ang katong
Hindi ra bango.
Minsan si as tamis.
ang lungkong katong nipis nga panit.
Bong.
Baga na pong
Gagmay ba nga tapis kayo?
Hmm.
baga kay itong lungkong. Baga panit.
Baga ito.
Pangitay naghinog.
Oo.
Baga kay panit itong lungkong.
Baga ito, ito madadali ka pa.
Baga kay ito.
Dali ko.
Eh di lo, bamor ng panita po, lo sa lungkong.
Tunis oh. Ito ni. Ah, bisa pag bagag nipis basta makaon.
Si ate.
Dali!
Ha, gila gila.
Dali!
Dito sa close.
Village na.
Okay.
Ma, tagi alas na!
Din. Aw ulit.
Na siya.
Aw ulit.
Nes!
Sila nato si ate ba.
Tawgon ka alas, Nes!
Agdiatol sa sulod gikuha na.
Nagdagdag, hindi lang mo ko ang gamay ra.
Kayong lansones o
Baga ag panit ni misa.
Wala pa man kay ko na makuan.
Di nga tumbuhan nga ag, ag Bisaya, di ni.
kayong lansones o mangostan
Murag lung murag lungkong lagi panit.
Oh.
Pani, gitanom nako ni dungan ani niyang buwa mo ni.
Kanya?
Kaning kaning kana durian, kana durian, kana
lansones o mangostan vitamins man guna buntag ba.
Oh.
kaning ni ah kani ug kanang buwan na
Kaya parang ko na
Hindi gid tubo ni buwan di di gid mo kana na gid buwan no.
kana kana na ah.
Katilaw jud ka.
Ngay katong imo ato pagpanumi dito.
Nalimo ko na sulod naman kaya.
Lagi, ambot anak niya.
Kami lang triggered lang.
Nagmutan man niya.
Sayang tayo mong yuta ita. May pay mo ito balayag five thousand.
Natapad ana sweet tinanom nako.
Napay mo palit ato.
Eh pero makuha rin gyapon mo mo na makuha ka.
Ambot lang.
five thousand.
Ang bata matuon ko pa bata ro.
No, ito yung area to ba? Okay, balik ko five thousand mo.
Ikaw ka alas.
Ayaw ko na may bata.
Oo.
Tagay si Alas.
Wala ang gudpot.
Yang may anak di ay magbalay diha.
Pagpanumi dito.
Ang kilid ba? Lungkong. Kilid.
Ka, ka, kaabot pa ta? Mga bata no, sobra.
Asos, maghisgo abot ako abalay oh. Oo gadahom, kakaon ko hapit labutan.
Kaabot mi na. Ang dudong gani oh, nagtanong magkaabot man siya, oh, nagkaon man gani.
Naman nam nam namay markot god. Mao ka markot siguro ani.
<laughs>
Ah, ang Marco, dugay.
Kuan.
Ha?
Paingon mo kag kaamot ka ha.
Dugay.
Wala na na wala ni dama, grade five ako gatanom ni.
Kana man.
Na, nawa oh,
Ma'am,
Kay no?
na.
Ug maglingkamot gud kuan ron.
Sa mag-edad kag kuan, binti ka kaon tanan.
Kana tanawa ra ko nang mahugan ni ko do.
<laughs> Lagi, tinta.
Gapalibot nas balay.
Tuwa kay no? Grabe.
Tanom dahil ugma. Des, i-play ko lang to imo alis di aron masulo dayon des.
Ano ko ma?
Kay kuan ba trigger lang parang
Ang gani. Diba i-play sa dayon.
Kuan na lagi kuan lagi um lagi butangan lagi siya.
ako itong balayan ni kuan ba sa Bata-Batang Vincent.
Balay-balay din og kaning kuan bungbong anak palibot sa bilas gagmay pa.
Nay katong balay-balay ba sa Batang Vincent noy.
Pero da, balayan
Kinsa man to kang dili ito imong anak?
Ana isa, pasi sa ba pasi.
dili kang kuan to.
Merit?
Merit.
Ah, pasi sa pasan sa nimo.
Ako man mo lapit sa ubos.
Ipa ipalukat mo to ni nilang merit ni Bibia ni Bibot.
Tamnan dayon.
Di man pod nila lukat to.
Ano ba? Pero dako na siguro lukat do.
twenty mil ra to.
Hmm, pwede mi pa bigya to. Kadu ang kang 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 dudo ang kang do.
twenty asa nang asa nang kang boy?
Kang dudo. Amo man kadudo. Amo.
Hmm.
Amo na kadudo lagi. Mo na kadudo lagi nag kang
Ito yung may balik itong singko mil. Tapulan to kay ka. Ako, pwede ko itong singko mil mo yung tayo.
<laughs>
Bigay lang ko deklarasyon, balik ko ito tulo.
Tigumil. Ina kinsi-kinsinas kay babian.
Kalibo ra manyo apod kanya kwatro mil na lang.
Kinsinas.
Prinda, prinda.
Ya.
Kinsinas tagaan.
Wa ko'y makupra ito po.
Two five, daabot na sa treinta, five.
Wala tamnan na daw tamnan na saging ako ka.
Hindi. Hindi mo sinabot tong email ito, tamnan itong layo ito.
De, kadto dito imong area.
Di dako-dako man ito pinataloy.
two thousand, two thousand kapin square meter.
Apit sa kuan apit to.
Pareha ra magsukod na diri gud.
Oh, na.
Dako dako tong kuan diri.
two thousand four hundred.